Ikinararangal ko na hindi ako kaanib sa Iglesia ni Cristo nineteen fourteen. Ito po ay personal kong desisyon at paniwala kung bakit hindi ako umanib sa Iglesia ni Cristo nineteen fourteen dahil meron po akong tatlong, uh, punto o rason kung bakit. Ang unang rason kung bakit mali at hindi ako umanib sa Iglesia ni Cristo nineteen fourteen is mali po ang aral nila sa kaligtasan. Ang aral ng kaligtasan ay napaka-vital sa pagrerelihiyon dahil ito ang pinaka-goal ng tao kung bakit siya nagre-relihiyon, upang siya maligtas at hindi mapahamak sa impyerno. Ang aral ng Iglesia ni Cristo ay nakabatay sa John chapter ten verse number nine, Juan nineteen na nagsasabi, "Ako ang pintuan at ang sino mang taong pumasok sa akin ay siya'y maliligtas at papasok at lalabas at makasusumpong ng pastulan." Ang kina-, ang kanilang aral talaga ay umanib sa Iglesia ni Cristo upang ang tao ay maligtas. Kung tama po ang aral na ito, saan po ba aanib ang mga tao upang maligtas? Yung mga taong nabuhay sa second century hanggang sa panahon na si Felix Manalo ay nasa Seventh-day Adventist pa. Kung tama po ang aral na yan, number one, marami pong pupunta sa impyerno na walang pagkakataon na maligtas. Pangat-, pangalawa, magiging luko-luko po ang Diyos sa aral ng kaligtasan na yan. Bakit? Kasi po, ang Juan nineteen ay naisulat first century pa lang. Nabasa po ng mga tao yan, second century, third century, fourth century, and so on. Pagkabasa nila ng talata at, uh, kung uh, ayon po sa Iglesia ni Cristo ay ang aral ng kaligtasan ay maging membro at pumasok sa Iglesia ni Cristo. Kung magtatanong ang mga tao, saan sila aanib upang maligtas? At kung ang Iglesia ni Cristo ay naitatag lamang nineteen thirteen o ibaba pa natin sa nineteen twelve, magiging luko-luko ang Diyos na yan na mag-utos sa mga tao na pumasok sa Iglesia ni Cristo, ngunit wala namang papasukan upang maligtas. Kaya maling-mali po ang aral na yan dahil una, hindi po yan ipinangaral ng mga apostol. Sa aklat ng gawa, nangaral ang mga apostol, mga kaibigan, kung papaano maligtas. Like for example, in Acts chapter sixteen, verse thirty and thirty-one, nung merong nagtanong ang Philippian jailer kung paano maligtas, ano ang kanyang gagawin, ang sagot ni Apostol Pablo at ni Silas ay, sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at ikaw ay maliligtas, ikaw at ang iyong sambahayan. Ang challenge po sa mga Iglesia ni Cristo is, magpakita po kayo ng kahit isang talata na ang mga apostol sa aklat ng gawa nangaral na umanib sa kanila or umanib sa Iglesia ni Cristo upang maligtas.
Dahil wala pong ni isang apostol na nangaral ng kaligtasan na yan. Kaya po, mali po ang aral ng kaligtasan ng Iglesia ni Cristo. Dahil dito, ikinararangal ko na hindi ako umanib sa Iglesia ni Cristo nineteen fourteen. Ang pangalawang rason kung bakit hindi ako umanib sa Iglesia ni Cristo is mali po ang Iglesia ni Cristo, ang kanilang iglesia mismo ay mali. Bakit nga ba? Dahil una sa lahat, mali po ang aral nila sa kaligtasan. Ngunit, kung pag, pagbabatayan po natin ang ginagamit nilang talata dito sa Roma sixteen sixteen, ang sabi dito, mangagbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Ginagamit po ng Iglesia ni Cristo ang katagang Iglesia ni Cristo upang ipangaral o ituro sa mga tao na sila raw ito. Ito ang tunay na iglesia. Mga kaibigan, mga kababayang naming mga Pilipino, hindi po totoo na dahil uh, ginamit ang katagang Iglesia ni Cristo tapos ipinangalan sa relihiyon ay magiging totoo ang isang samahan. Ayan po ay tinatawag sa logic na fallacy of equivocation. Isang fallacy po yan na dalawang salita, Iglesia ni Cristo, at dito sa talata, mga Iglesia ni Cristo, magkaiba po ang nineteen fourteen at saka yung nabasa natin sa Biblia. Kunwari, meron po tayong nabiling uh, pantalon na Levi's sa mall at meron tayong nabili sa Divisoria. Tapos, ating pangalanan na Levi's din yung nabili natin sa Divisoria. Ibig bang sabihin naging original po na Levi's dahil pinangalanan natin ng Levi's ang isang uh, nabili natin sa Divisoria? Hindi po, mga kapatid. Kung ang ating anak pangalanan natin na Pablo at basahin natin ang uh, aklat ng uh, Biblia sa aklat ng Gawa na nandoon si Pablo, hindi po magiging ka, magkaisa yon dahil parehas ang pangalan. Mga kapatid, ay uh, hindi po yan ang uh, tamang uh, batayan sa pag-aaral at pagtukoy sa tamang iglesia. Kaya pangalawa, hindi po tunay na iglesia ang Iglesia ni Cristo dahil una, mali ang kanilang aral, at number two, kumuha lamang sila ng kataga at ipinangalan sa kanilang iglesia. So ibig sabihin, mga kapatid, ay hindi po yan ang katotohanan. At ang sabi pa ng Bible sa Biblia, ang tunay na iglesia ay kalipunan ng mga ligtas na. Mababasa po natin dito sa Aklat ng Gawa two forty-seven. Ang sabi po sa Biblia dito, Na nagpu- nangagpupuri sa Diyos at nangagtatamo ng paglingap ang, ng buong bayan. At ini, idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw yaong nangaliligtas. Sa English ay malinaw po na sinabi diyan, praising God and having favor with all the people, and the Lord added to the church daily such as should be saved. Yung mga nangaligtas ay idinaragdag sa iglesia ng Panginoon. Kaya hindi po totoo na ang Iglesia ni Cristo at kanilang aral na ang Iglesia ni Cristo ang siyang ililigtas at gagamitin po nila ang Aklat ng Gawa twenty twenty-eight. Sa Gawa twenty twenty-eight, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang Iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Ang sabi po dito, binili niya ng kanyang sariling dugo. Ang binili po ay past tense o kaya lumipas na. Hindi po bibilhin pa, hindi po ililigtas pa, kundi ito po ay binili na. Dahil ang iglesia po ng Panginoong Hesus Kristo ay kalipunan ng mga naligtas na o binili na. Ganon din ang Efeso five twenty-three na ginagamit din nila na suporta sa kanilang aral. Ang sabi dito, sapagkat ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawa, gaya naman ni Kristo na pangulo ng iglesia, na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. Pansinin niyo po, hindi po sinabi na ang katawan ay ililigtas pa lang, kundi tagapagligtas. Tatawagin nating tagapagligtas ang isang tao o ang Diyos kung ikaw ay naligtas na. Hindi natin tawaging tagapagligtas ang tao o ang Diyos kung hindi pa tayo naligtas. Kaya ang kalipunan ng mga tao o ang iglesia ng Panginoong Hesus Kristo ay kalipunan ng mga taong naligtas na. Kaya mali po ang Iglesia ni Cristo. Pangatlo at panghuling rason kung bakit hindi ako umanib sa Iglesia ni Cristo at bakit mali po ang Iglesia ni Cristo is sa aral sa bautismo or bautismo sa tubig. Ang kanilang aral ay ang bautismo sa tubig ay makaliligtas. So ang tanong, sino po ang nagbautismo kay Felix Manalo? Malinaw po na ang, ang nagbautismo sa kanya or tubig sa bautismo ay ang Seventh-day Adventist, kung saan doon siya dating ministro. Kaya kung makaliligtas ang pangalawang tanong, makaliligtas ang tubig sa bautismo, kanino po or sino ang nagbautismo mula nung second century pataas hanggang sa noong uh, nasa Seventh-day Adventist pa si Felix Manalo? Kailan ba nagsimula at sino-sino ang mga nagbautismo?
Kaya mga kapatid, dito natin makikita na wala pong katotohanan sa Iglesia ni Cristo, kaya hindi ako umanib at uulitin ko, ikinararangal ko na hindi ako kaanib sa Iglesia ni Cristo nineteen fourteen.